Good morning! Welcome to my YouTube channel. Ayan po ang ating aso. Ayan, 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 ayan. Po ang ating sugarcane farm. Ayan. Ito po itong ating bahay kubo, hindi na makita. Eh, si Bungkoy. Oh. Ayun, oh. Right. Yan po, welcome back. Yan po ang ating mga ampalaya. At may bagong tanim tayong okra. Ayan. Mga bagong tanim na yan. Hindi na po makita ang ating bahay kubo kahit munti. Sa ating mga halaman itong saluyot. May mga sweet banana pa yun. Ayan. Ayun, oh. Mga ampalaya ko po. Ayan. Patani, kalabasa. Ayan. Kami pa tayong tanim dito. Ayan, bagong tanim na okra yan. Mga okra pala bagong tanim. Ayun. Ayan, may mga papaya pa. Talong, marami akong tanim dyan. So, yung saging natin sa likod doon. Tumubo na, laki na. Ito po ang ating bahay kubo. Ay. Ayan, ang kalabasa. Ang bunga. Patay na yung mga ano natin dito. Okra natin ano. Patani. Ayan dyan, ayan. Saging. Si Bongkoy. Ah. Si Mang Bongkoy. Ayan. Dami ng ano yung ano natin, saging. Ano, laki oh. Pa. Ito atin ano, mga saging. Dati maayos to rito. Sila ng pagbagyo ayun tumbahan yung mga tubo. Ayan. Pati yung bago kong ano, may mga kamote pa. Meron pang sili. Ayan oh, yung aking patani oh. Bagong ano yan. Yung patani. Ay patani. Sitaw pala. Doon natin itumba yan. Pati kamoteng kahoy na tumba. Wow, ang laki ng tubo na to. Ayan. Ayan, sumikat na yung araw. Sana tuloy-tuloy na yan. Mga bagong tanim natin yung mga ano na yan. Tapos may patola dyan. Oh. Wala na. Yung bunga niya kasi maulan eh. Ayan.
Bilad natin palay natin para matuyo na. Balik tayo doon. Eh, may mga talong dito yan. Natin nga. Oh, ilang bunga nito. Ito, may bunga dito ang talong. Marami itong bunga niya eh. Ay, kinuha na nila. Yung talong. Yung tuba-tuba, oh, buhay rin. Ito sweet banana. Ang alugbati ko rito, wala na. Ano na ng damo. Yan, may magsili yan. Ayan. May ano pa, tanglad. Ayan. Lemongrass. Ayan. Yung papaya nga tinanim, nilipat ko yan. Saging ko na ano, sweet banana eh. Yan, sikat ang araw nito. Ating kahoy, luya, marami tayong tanim dyan. Yung okra natin yan, patapos na yan. Yung okra natin patapos na to, ayan. Tignan niyo po, kaya may bago tayong tanim na okra naman. Ito mga ibinhi na natin ito. Uy, gagamba ko rito. Ang dami kong gagamba rito kung ano. Pinakawalan para sa mga lamok ng ulit. Ayan. Ayan po. Yes, thanks for watching.